Totoo nga bang bawal ang white rice sa mga babaeng may polycystic ovary syndrome o yung tinatawag na P C O S? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Sabi ng karamihan, bawal daw kumain ng white rice ang mga may P C O S dahil nagko-contain ito ng sugar. And isa kasi sa mga advices para sa mga may P C O S, kinakailangan low sugar lang ang kinakailangan nila. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com na ang white rice, hindi man siya sugar, carbs siya. Ang carbs kasi ay nagko-convert into sugar sa katawan. Mataas din ang rice sa glycemic index dahil nasa seventy to ninety ito. Kung i-compare sa brown rice, ito ay naglalaman ng fifty to fifty-five glycemic index. Kaya sinasabing mas better ang brown rice sa white dahil nakakatulong ito sa blood sugar spike. Kaya ang claim ay hindi naman siya bawal pero kailangan lang bawasan ang intake nito. Kumbaga, kung dating one cup, ngayon kinakailangan half cup na lang. Pero wag lang sa rice mag-focus dahil pati ang ulam naglalaman ng sugar na nakakapagpa-trigger sa P C O S.